Manigas eh.
Hey guys, so ayun na nga, uh, galing kami ng Puregold kanina, bumili, bumili kami ng sabon kasi maglalaba kami. Pagdating namin doon sa may seven eleven, nakita namin yung tao nakahiga sa sahig, uh, nakahandusay. Tapos may mga tao din naman tumutulong andon. So tinanong namin, bakit, anong nangyari? Sabi, ano, biglang bumagsak. Sabi naman nung isa, nakukonsensya tuloy ako kasi binilhan ko lang ng pagkain. Sinawa ako baka nagutom. So pagkain niya biglang bumagsak. Siguro nabagok yung ulo dito kaya hindi na siya makagalaw. Ano eh, naninigas na eh. Eh sabi ko sa kanila, tumawag na po ba kayo ng pulis o kaya sino pwedeng matawagan, mahinga ng tulong? Sabi nila, wala pa. Ang ginawa ko, sabi ko, sige, uh, maghanap ako ng pwedeng tumulong sa atin dito. So pumunta ako sa dulo, nakita ko yung dalawang pulis na mababait natin, sir. Saludo ako sa inyo, sir, sa pagtulong sa kapwa. Ayun, uh, in-approach ko sila na sabi ko may nangangailangan ng tulong, may nakahandusay doon, may nakahiga, siguro nabago ko ano, kailangan natin i-assist, paki-assist naman po. So sumunod sila sa akin. So, pagdating doon sa area, ayun na ang nangyari. So ipapakita ko po sa inyo yung video kung gaano sila ka bilis tumulong, umaksyon para ma-assist agad yung tao na nangangailangan. Sir, saludo ako sa inyo, sir, sa kabaitan nyo.
May, si- may inaatake talaga na ganyan yan. Sige, ano, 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 okay ka lang?
Ano, kailangan na siguro itawag eh.
Pero nakakaano yan. Ngayon lang nangyari.
Ngayon lang po eh, kasi kahapon naglaba pa yan eh.
Hindi kaya high blood to.
Naglaba pa siya dyan, hindi ko lang po alam. Yan ang kasama niya, kasama ni...
Hindi mahirap galawin to mamaya.
Ay, oo nga po eh. Kadilat mata niyo.
Ano tayo?
Ano, dalhin na natin dyan sa ospital?
Right lang.
Kumain siya, nakaisang kalahati lang ng ano. Na...
Hindi nyo alam eh na
Hindi po, kakilala ko lang po kasi hindi ko na po sila nakilala kuya nito eh. Kasamahan nila po. Kumain lang siya ng banana tapos may
Manigas eh.
Tigas mo.
Manigas. Manigas yung ano niya eh.
Binuhat niya kasi yung isang paa niya kanina.
Oo, oh, binuhat niya.
Manigas. Ah,
Yan, hospital na lang. Dali na lang sa ano.
Manigas eh.
Manigas eh. So ayan guys, uh, pasalamat tayo sa ano, sa police. Ayan, na tumulong. Pinadaanan natin dito, wala na eh. Nakahiga na siya sa sahig. So humingi tayo ng tulong, ayan. So lapitan tayo ng mga police, dadalhin daw nila sa hospital.
Ay, sama mo to, wala pagkain mo ito, nakakilala. Bisa mo!
So ayan na guys, so dinala na nila.
Hindi baka gutom din siguro yun. Tapos na ano na siya. Nakita ko kasi nanginginig. Ah, nanginginig na siya? Oo, yung yun. Yan sa... Binilhan ko, naawa ako.
Di naman natagutom.
Yung ko kay ate, sabi ko nga, bibigyan mo di ako bayaran ko.
Kasi naninigas eh.
Siyempre, na, nabigay ka nga sa mga balutukan, kayo pa kayo walang din ako.
Ayaw na nga eh. So dito siya sa may ano, gilid sa may seven eleven. So yun lang guys, thank you.